Mga idol, tara na, maglinis tayo ng banyo. <clears throat> Ito yung ginawa-gawa ko araw-araw. Itong banyo dito, linilinisan ko. Tsaka magmamap ako. Tinutulungan ko yung kasama ko kasi masyado pang maaga para magluto ako, diba? Tutulungan din naman natin yung kasama natin kasi kawawa naman kung lilinisan niya lahat. <laughs> Eh, hindi naman masyadong marumi ang bahay. Siyempre, uh, araw-araw naman nililinisan kaya hindi masyadong madumi, pati dito sa banyo para madali kaming matapos. O ayan, may balak pa akong sumayaw.
Ay, gising na yung amo ko. Maglinis na ako ng banyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Mwah!